Ayun, hello guys. Uh, good evening. Uh, update lang. Uh, galing tayo kanina sa Bocaue, Bulacan kay Madam Rosalie. Nga pala, ano ngayon, uh, grand opening ng bago niyang store sa Bocaue. Gusto ko din lang batiin ng uh, congratulations kay Madam Rosalie dun sa kanilang successful na grand opening. Actually, maaga kasi kami dumating dun kanina, mga bandang alas alas siyete pa lang yata nandun na kami. Eh, yung event magsisimula pa ng alas tres, kaya hindi na kami uma- actually, nagkataon din lang naman na yung punta namin doon, yung pala yung kanilang ano, grand opening. Sayang, hindi kami naka-attend. Pwede naman eh, pwede naman kami umattend, yun nga lamang. Uh, masyado pang maaga kaya ano. Ayun lang, congrats madam. Yan, pe-flex ko lang yung mga nabili natin kanina kay Madam Rosalie. Hindi na kasi ano ako napag-video kanina doon sa ano, sa Bocaue kasi wala akong dalang magandang cellphone. Hindi ko kasi kasama yung asawa ko. Uh, kalimitan kasi yung cellphone niya ang ginagamit ko pag ba-vlog. Eh dahil hindi siya kasama, hindi na ako nakapag-video. Kaya ngayon ko na lang ipapakita ko ano yung mga nabili natin. Ayan, umpisa natin dito. Ito, bumili tayo ng Tiger na Triangle Fountain. three minute din to. Kagaya ng mga ibang triangle. three minutes din siya. Kumuha tayo ng lima to, lima. Tapos, ito, yung bago ng rooster. Golden Rooster Fireworks, yung very shocking. Dalawa lang yung kinuha natin. Isang blue at saka isang pink. Tapos, syempre, yung dragon. Nga pala, dahil naka uh, grand opening yung store ni Madam, meron siyang special price kanina. Kaya saktong-sakto yung ano natin, yung punta natin. Medyo naka discount tayo ng maganda-ganda. Ito, kunuha natin dragon, yung Dragon City of Lights at saka yung Azure. Tapos, kumuha din tayo na itong Thunder, Phoenix Thunder. Doon siya nagtatanong, meron kasing regular. Ito yung regular. Tapos ito yung Thunder. Ganyan yung difference niya. Nakalagay dito sa kanyang label, yung R, which is regular. Tapos yung T. Ito. Uh, ayan, T. Thunder. Yun. Tapos yung size, ganyan yung difference. Ganyan siya, mas malaki itong ano. Siyempre, mas malaki itong Thunder. Next, kumuha din tayo nito, itong Magic Wand.
Kumuha tayo ng twenty. Tapos, eto, yung ninety seconds ng uh, Tiger. Ito, pabili lang to sa atin. Pabili lang sa atin ng uh, isang uh, kaibigan natin. Sampu. Bebenta daw niya. <clears throat> And then, kumuha din tayo ng ganito. Whistle bomb ng uh, Conde. Duke na ang pangalan daw ngayon eh. Pero ito din daw yung Conde. Regular lang. Kumuha tayo ng two hundred. And then, kumuha din tayo ng ganito. Yung uh, uh, Roman candle ng uh, Golden Rooster. Tapos thirty balls. thirty balls na siya. Anim siya, isang pack. Kumuha lang tayo ng apat niyan. Tsaka yung kumuha din tayo ng baby rocket. Isang pack lang. Tapos itong Lucky Dragon. Isa din lang kinuha kasi madami na ako nito nung huli. Kung mapanood nyo dun sa last video natin. Bumili na ako nung Dancing Dragon. Nasa twenty na yun. Gusto ko lang itry yung white niyan. Tapos kumuha din tayo ng Happy Flower ito. Happy Flower. Kung pamilyar kayo dyan, yan yung kumikislap-kislap muna bago puputok. Animan isang pack. Next is itong Harley Quinn. Yan, kumuha din tayo ng Harley Quinn. L F Harley Quinn na one hundred shots. Meron tayong ten. ten pieces. Tapos itong uh, Dragon na guiding light. Na is, ito yung small caliber ng Dragon eh. Dragon guiding light. sixteen shots din to. And then yung sixty-four shots ni Dragon, which is yung Dragon Dawn of Radiance. Yan. Next ay ito, kumuha din tayo nung higad ni higad ni uh, Dreamlight, Dreamlight Fireworks. Yan, meron tayong forty, kumuha tayo ng forty, forty pieces niyan. Tapos, syempre, meron din tayo ng kanyang one thousand rounds. one thousand rounds ni Dreamlight din. Ito. Kumuha tayo ng walo, ito yung tatlo. Tapos, ito pa yung uh, lima. And then, meron din tayo ng tig to two thousand rounds. Kumuha lang tayo ng isa. Ito naman. Tapos, sa mga fountain, ito naman yung kinuha natin. Yan, yung fountain natin. Kumuha tayo ng Tiger. Medyo tumaas na yung presyo nito eh. Pero last year, mura lang to.
Maganda kasing effects nito eh. Talagang crackling talaga eh. Yan, kumuha tayo, sampu lang. Tapos ito, yung Phoenix na Lucky Pagoda. Kumuha tayo ng tig ah, twenty. twenty nung Lucky Pagoda. Tapos twenty din itong ah, Lucky New Year ng Phoenix. Ayun. Kumuha din nga pala tayo nung ano, nung uh, ito, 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 ito. Quitis de Librilla. Medyo pricey nga lang talaga. Pero pwede naman ng ano lang, pwede naman kay madam ng hindi per box. Ito, kumuha lang tayo ng fifty nito ng clear metal. At saka itong whistling. Medyo mahal talaga eh. Pero quality naman yan. Doon sa mga nagtatanong kung nagbebenta ako, opo, yung iba ibinebenta ko po. Tapos yung mga iba naman, yung pansariling gamit ko po. P M lang po kayo. Ilalagay ko po sa comment section yung link kung saan po pwede mag-P M. Ayun lang po, mga boss. Pa-like and subscribe na lamang po. Salamat po. Nga pala, meron din tayong nabili na ito, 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 ito. Uh, Victory Lights ng uh, Victory Lights ng ano, ng uh, Dreamlight at saka uh, ano bang tawag dito? Mabuhay Box. Ito, isang ba- dalawang bundle yan. Nandun na lang sa taguan yung isa. Mabuhay Box at saka yung um, Victory Light niyan. Itong, itong Mabuhay Box, ano lang to, Maribel. Ito naman ay uh, Dreamlight. Ayun lang.